At ngayong araw na ito mga kanoli ay meron tayong sorpresa sa kanila, Jamela. Another 10,000.
Halos di ko rin maipaliwanag yung nararamdaman ko. Salamat po.
Salamat po.
Kung sa pagtulong ng usapan ko, yan oli sa kalam.
Yo, yo, yo! Yo mga kanoli, good morning! Magandang, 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 magandang umaga po muli sa inyong lahat. Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. At ngayong araw na ito mga kanoli ay meron tayong sorpresa sa kanila, Jamela. Oh, nasa galaw pala kasi.
Ay, naku, natalo ka lang eh.
Ayan pala.
Talaga hindi kutsilyo pag balat yan eh.
Huwag kayo dyan, magtampo yan si Tio.
Oh, okay, okay pala yung ganyan din, ano, Jamela, no? Sa amin kasi, kutsilyo talaga ginagamit. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan.
Pati nga ako, ngayon lang kita ang ganyan eh.
Ngayon lang ako nakakita ng ganyan na inis-is eh.
Kahit ako, kuya.
Oo, oh, seryoso nga.
Madali yan eh.
Oo.
Kami, yung gamit.
O, lingon ka sa kanan. Lingon ka sa kanan. Oh, kita mo.
O sa kaliwa.
Ay. Di raw kita. O, lingon sa kanan.
Kita mo?
O, nakita mo, kulay pula.
Wala, wala talaga.
Ayun, yun, yun, oh.
Ha? Ayan o.
Kulay pula. <laughs>
Paniki.
Paniki daw. Ayan, oh. Ay mo, wala ka nakita.
Ay puta mo kuya. Ay puta mo kuya. Ay puta mo kuya.
<laughs> Malapit na sana mabitawan yung cellphone.
Ay, yari.
Pupuon na naman.
Bitawan sana.
Ay, yari. Ayan po ang breakfast.
Mabibiliwan pa.
Mm.
Tumalo yung cellphone. Tumalo yung cellphone.
Hanggang mamaya
Ah! Pinagkakaisahan niyo talaga ako.
Alas 7 pa lang.
Hanggang mamaya pa yan natibida.
Alas 7 pa lang, Ate Bida.
Ayan po ang aming breakfast, no? Yan. Ay, bumili ka na rin ng mga lamas. Sibuyas, kamatis, bawang, luya. Kasi wala na tayo mga sibuyas dyan. Ayun, pasuyo na lang. Tapos tuyo, 100. Talong, mga talagang 100 din. Mga update po tayo sa bahay ni ano, Chinchin. Ayan, yun, papalitadahan yun, saka yun, saka yung nasa likod na lang, no? Ayan pa yung mga gagawin. Siyempre dito sa terrace. Yan. At akyat tayo. Ito, pagpapantay tapos flooringin. Flooring. At yan, isasara kaunti doon, asintada. Ito, sliding na yan. Kaya tayo, si tatay dito, nag-aano na ng wiring. Ang kanyang gagawin ngayon. Mga saksakan sa kwarto, ilaw, switch. Ayan. Siyempre saksakan din dito sa ano, kabilang kwarto, tapos switch. Yan, switch. Saksakan. So, ganun din dito. Switch, tapos saksakan. Yan. So yan, siyempre, ilaw din dito sa labas. At magkakaroon din yan ng ayun, service light ng ano, hagdan. Yan. So dito siyempre yung magiging grills pa dito. At inaantay ko pa yung mga materyales na in-order. At wala pa, no. Siguro baka mamaya ay dumating na yun, no, para dito sa bahay ni Chinchin at para doon sa bubong ni ano, ni Ate Bidang. Ayan. So makikita niyo naman po sa ano, sa update ko. Eh, si Kusina nagluluto ng almusal. Nagluluto si Kusina. Si Jami nag-igib yan. Yan po ang almusal. Wow, kulong-kulo na. Yan po yung ating mga panghalo, no. Yan, ay tuyo. Yan. Ito yata yung lumpiang wrapper, mantika, suka.
Practice nga yan, pagsisgan.
Ayun pa yung iba, naka-plastic. Ayan, huwag mo nang ubusin. Last na yan. At yan, no, tuyo. Pampa combination nito.
At syempre muli, maraming maraming salamat sa mga nagpapaabot, no, ng food allowance ng team, no. Kay Mr. and Mrs. Anonymous, yan, at Miss Janet, at Janet Bakring, and Kuya Bruce, at Kuya Obet and family, Kuya Cesar Ferrer and Kuya Obet. Ayan, maraming maraming salamat po. Siyempre si Ate Eva and Kuya Ronnie. Ayan, hello. Ate Melody, ayan, Kuya Edwin, hello po. Ayan, sa ating mga sponsor, ayan, Kuya Lino Maker TV, Kuya Jojo, Kuya Albert, Kuya Franz, ayan, Kuya Cesar Ferrer, hello sa inyo. Kuya BF Vlogs, ayan, shout out. Hello sa inyong lahat, mga kanoli. At si Mr. Buds, Buds ba yun? Ayan, ayan na po yung tilapia, tanghalian, tilapia.
Ay, na naman! Talaga naman.
Paksiw yan.
Lagi na lang.
Paksiw.
Oo.
Is lang ang tong.
Pag gani na tagagit ka.
Maraming maano doon. Di makamove on sir sa bilyar na yun. <laughs>
<laughs> Championship. Maraming walang shoot.
GB Sukal?
Viral pa naman yung bilyar ngayon sa YouTube.
GB Sukal.
Ay, natin lang. Ay, parang di makamove on. Mayroon di makakamove on doon. Sigurado. Tay, kain na.
Mga pila, mga on, manamot.
Right.
Tuyo.
Ano lang kita.
Ay, Tilo, alika na, Tilo.
Diet daw siya.
Alika na. Kanina pa nagtawag. Yung mga kanulay, ayun. At doon, nag-aalmusal pa rin sila. Nag-aalmusal. Ayan. Ayan, magtitimpla ng kape si Jamela. Nag-o-offer siya ng kape. Kape daw. Sige.
Kape, kape, kape.
Ayan, ba, may binutong pa.
Oo.
Malupit ah.
Wala ko ng
May binutong pa.
Ha?
Si Chip umakyat sa bubong. Malupit.
Tingnan ko kung pwede pa yung yero ko dito.
Umakyat sa second floor. Oh. Ayan, nag-o-offer sila ng kape with ano? With kakanin. Oh.
Diyan natutulog dati si Chip? Tata?
Hindi po.
Ano? Ano lang? Wala.
Wala po. Dating ano to kuya?
Ah?
Dating kulungan ng kalabaw. Ay, ng baka pala.
Alin taas? Ito?
Dito sa baba.
Ah, kaya may bahay-bahay na ganyan.
Opo. Tapos ginawa ng tambayan.
Okay naman yung tambayan eh. Aba. Ako mukhang kape lang ako. Kaya kalmusal ko lang. Kalmusal ko lang. Sila baka magkakape eh.
Hindi ko alam kuya.
Even with the sky are falling down, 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 down. Hey!
Kuya, kape.
Ay, salamat. Ayan, nag-offer sila ng kape. Ayan, salamat. At kakain ko lang kasi. Pasa ko dito, kakain ko lang. Mabigat siya dyan.
Bigat talaga kuya.
Ah, kayo te, Chip.
Oh.
Kanina pa ako paggising ko.
Ah, kumain na kayo.
Ako.
Ah. Ben, kain Ben.
Oh, Ben, kain na, Ben.
Ah. Nag-aakot si Marvin ng buhangin.
Talaga, ko ah. Si Mariana.
Oo nga eh.
Good morning.
Oo.
Sa lahat na
Ayan, good morning. Ayan.
viewers and sponsor. Maraming maraming salamat.
Oo. Ayun, natuwa si Kuya Franz. Eh, yung vlog daw natin dito. Ang nung may announcement ako. Ano, yung parang di niya mapaliwanag yung pakiramdam niya doon sa <laughs> vlog na yun. Basta ang saya lang daw, sabi niya.
Lagi naman tayong masaya.
Parang pareho yung nararamdaman namin ng sponsor ah, Kuya Franz. Halos di ko rin maipaliwanag yung nararamdaman ko. Magandang umaga po sa inyo.
Ayan ang
Kung nasaan po kayong bansa man.
Kunin ko muna yun.
Ang nararamdaman ko sobrang tuwa. Kung bibigyan ng grade, 101% ang tuwa ko.
Overwhelmed.
Sobrang sobrang tuwa.
Maraming salamat po sa naitulong nyo sa amin, sa pamilya ko. Thank you po.
Pag si Chip ang nagsalita, ibang dating, no? Sa video, no? Parang kung may ginagawa ka, basta hihinto yung mundo mo eh. Pag siya ang nagsalita eh.
Yan naman na.
Oo nga, di ba? Oo nga, seryoso. Kasi ako nga, pag yung pinanood ko yung vlog, parang yun nga, na ano talaga yung atensyon ko na pupunta doon.
Sa akin, totoo lang talaga yung nararamdaman ko.
Oo.
Grabe yung halos ilang taon na nakatingga yung pinag-umpisan ng anak ni Mrs. Ngayon lang na tuloy yung pangarap nila.
Mm.
Eh, sobrang tuwa talaga sa akin, sa aking sarili. Bilang isang ama, magulang sa mga bata.
Mm. Mm.
Kung hindi po dahil sa inyong mga sponsor, eh, hindi matutuloy yung pangarap nila.
Mm.
Maraming maraming salamat po. At hindi ko na nabanggit yung ibang sponsor. Pasensya na po.
Mm. Mm.
Hindi ko masyadong kabisado po kayo.
Mm.
Ang alam ko lang, si Kuya Jojo, Kuya Franz, si Ate Marita, and family, Kuya Ubit,
Kuya Obet. Kuya Bruce.
Bros, Kuya Bros, at saka merong Anonymous, ayaw magpakilala po eh.
Mm. Winjamer.
Si Winjamer.
Winjamer,
Mm.
Si
marami pong salamat sa inyo.
Mm.
yung Ilocano.
Yung Ilocanong Igorot,
Mm.
nga imbag nga bigat kanyayo, apo.
Mighty Igorot.
Ay, may
Si Mighty Igorot.
May Igorot pala.
Mm.
Dakil nga tulong yo kanyami datoy.
Mm.
In Ilocano ko kasi Ilocano po kayo. Yung hindi po nakakaintindi sa Ilocano, paano na lang po kayo.
Mm. Mm.
Salamat po.
Alright. O, di ba? Mm.
Holiday ko ngayon.
Meron pa silang ganyan, oh.
Holiday ko ngayon. Buwan kasi ko yung marami kong kuwan na ano, itong pizza na to.
Mm.
Buwan. Nung makagat ako ng ahas, 1982.
Tapos?
Nung nagtatrabaho ko sa Maynila, ano rin yun, binaril ako, hindi naman tinamaan.
Mm.
Tapos yung anak ni Mrs., ngayon din, anniversary, namatay.
Mm. Mm.
Pangalawa niya.
Mm.
Kaya medyo relate sa akin tong araw na to, pizza.
Araw na to. Petsa 6.
Oh, June 6. Kahit sa barangay, nagpaalam ako kako.
Mm.
Holiday naman, natapat naman na holiday ngayon.
Oo. Kumbaga, wag mo nang stay bahay muna.
Dito lang po muna.
Stay bahay.
Sa bahay lang muna. Baka sakaling humaba pa yung buhay.
Mm.
Oh, iniingatan ko itong tanan. Takot ako.
Mm.
Dito lang muna ako.
Mm.
Eh si Marvin naliligo mga kanoli. Baka hanapin nyo, naliligo. Sarap talaga nitong, sarap talaga yung kape na to, no?
Mag-almusal.
Itong ano na to, yung asul.
Blue, yung ano,
Ano? Ano yun?
yung blue na Nescafe.
Blank, biang, ano? Mag-almusal na tayo.
<clears throat>
Kamatis man.
Itong araw pala to
Man, kamatis.
ay sobrang memorable kay Chip, no? Sobrang memorable.
At takot ako.
Yung mga araw noon, itong petsa na to, tuwing June 7, 6, June 6, ay may mga nangyaring hindi maganda sa buhay ni Chip na maaaring ikapahamak nga ng buhay niya.
Six.
Kaya nga nag-holiday siya ngayon, hindi muna siya maglalayo para kasi hindi masabi, kasi nga takot siya sa petsa na to, no? Araw na kanyang, ay petsa na kanyang kinakatakutan. Kumbaga malas yung araw, no?
Malas.
Petsa. Pero kabaliktaran naman ang mangyayari ngayon. Diba? Hindi naman laging kakatakutan mo yung tuwing June 6.
Malas.
So, mababago na ang nasa isipan mo ngayon, Chip. Dahil sa another 10,000 from Kuya Obet and family para sa CR.
Okay. Ang galing.
Wow.
<laughs> Salamat po.
Salamat po.
Oh.
<laughs> Kabaliktaran na pala. Marami pong salamat, Kuya Obet.
Oh.
Ang ginawa niyo po. <laughs>
Mm.
Maraming maraming
Salamat po.
Thank you po, Kuya
salamat po.
Maraming salamat po.
Obet and family.
Mm.
Thank you po.
Ayan, so
Nawala. Nawala.
Hindi, mayroon na.
Hindi man.
gumanda yung ano, gumanda na yung asais ni Chip na iba, na reverse.
Oo nga. Sa wakas.
Nabago.
Ngayon lang na bago talaga.
Nabago na. Mm. Mm.
Kung hindi dahil sa inyo po, Kuya, Kuya Obet.
Mm.
Thank you so much po.
At yan, no, makikita nyo na magkakaroon na talaga ng CR. Yung bahay nilang yan. Magkakaroon na talaga ng CR.
Ang galing.
Ayos na ayos.
Talagang nag-aano ang bumubuhos ang ano.
Mm. Kaya ito,
Bumubuhos ang
Ano ba ito?
na, busog pa kasi ako mamaya. Mm.
mamaya na lang. Lagay ko muna dyan.
Bigat pa rin tiyan ko. Mm.
Merienda mo.
May ano to ah.
Kuya Puloy, okay ba yon? Baka sakaling umimik ka eh. Ano? <laughs>
Padagdag ng
Tingnan natin baka umimik. Tingnan nga natin.
padagdag ng padagdag ah.
Tingnan natin baka umimik. Oo. Oo. Oh, ayan, mayroon na tayong pondo sa CR.
Ayos na ayos yun.
At yun nga, yung araw na ito, pitsa sa ice, ay kumbaga kinakatakutan ni utol mo. Pero ngayon, oh.
Hindi na.
<laughs>
Nabaliktad ah.
Nabago na.
Nabaliktad ngayon ah.
Nabaliktad.
Ah, baliktad na.
At least, tuloy-tuloy ang trabaho.
Hindi na ako takot.
Oh.
Mabubuo na yung CR.
Ah, bubuo na ang CR. Salamat kay Kuya Obet and family.
Salamat po, salamat po.
Mm.
Thank you so much.
Siyempre, hindi pwedeng hindi magsalita si Ate Mayang. Di ba, Ate Mayang? Oh. Ano may sabi?
Thank you, Kuya Ubit, for the blessing na naman. Salamat, salamat sa inyong mga sponsor. Maraming, maraming salamat.
Kumain ka na.
All this time.
Oh,
<laughs>
umagang umaga, mag-all this time na naman.
Eh, siyempre, alangan. Oh.
Baka sabihin nila, nag-aagahan.
<laughs> Oh, shout out sa mga oldest time.
Oldest.
Oldest na, oldest.
Sino ba yung mga oldest time?
Gurang na talaga.
<laughs>
Talagang napunta na talaga pa.
Ito old.
All this time.
Oldest time.
Kuya Noli, we admit naman talaga, ta. Oldest na talaga. <laughs>
Eh, Kuya Paras nga, natuwang-tuwa sa oldest time eh.
Hindi old.
<laughs> Mga oldest time.
Oldest.
Oldest.
<laughs>
Di ba?
Matanda na.
Old.
Yung mga bata-bata pa, sila Jamela, sila talaga yung ano.
Young. Young.
Oldest time.
Old.
Ayan.
Oldest time.
Sila yung oldest time na literal.
Hindi yung old.
<laughs>
<laughs> Kami talaga old.
Tayo na ang old. Sila ang old. Sana all. <laughs>
So, alright mga kanoli, no, muli, no, salamat kay Kuya Obet and family, siyempre sa iba pang mga sponsor, no. So, alos, ayun, abangan nyo na lang po ang magiging kabuuan ng kanilang bahay. Shout out din kay Ben Swart, no. Nag-send siya ng design ng bahay nila, ano, nila Jami, ginaya niya yung ano, yung ganyan. So, shout out kay Ben Swart, no. Ayan, salamat. Ayan, abangan nyo mamaya, magtatrasis na. Ayan, bye-bye.